Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Successful na successful ang unang mall show ng Can't Buy Me Love na pinangunahan nga ni na DONNY at BELLE. Sa naganap nga na autograph signing ni na DONNY at BELLE ay napansin nga ng ilang mga netizens na tila ay sinundo na nga ni DONNY si BELLE habang nag-autograph. Talaga namang maraming kinilig sa simple gesture na ito ni DONNY pagdating nga sa kanyang Belinda. Kaya naman ito mga bula ay sobrang kinilig na nga sa ginawa na ito ni DONNY dahil talagang itong si DONNY ay hindi niya nakakalimutan si BELLE. Talagang napaka-overprotective nitong ating DONNY kay BELLE.